Yun, magandang hapon sa inyo. Ayan, bukas na nga pala yung Civic Parade dito sa Ragay. Ayan. Taon-taon siya ginaganap yung Civic Parade para yun sa upcoming na Ragay Town Fiesta. So ayan, iniimbitahan ng lahat na makilahok. Kasama na yung mga private and public establishment ng mga schools. Ayan. Imbitado yung lahat. Yearly naman yung ginaganap eh. Shoutout sa Zone 3 Pares. Eh, mama no? Lenatorio. Zone 3 Pares dito sa Lower Santa Cruz. So, ayan. Tingnan lang natin kung ano yung preparation na ginawa ng LGU para sa Civic Parade bukas. So ayun, magbubukas din pala bukas yung Andok's. Ayan. Kakaroon na rin ng Andok's dito sa Ragay. Bukas ang opening niyan. So ayan, kanina kachat ko pala si Sir Jun Borondia. Ayan, shoutout kay Sir Jun Borondia ng Agropasyon Ragay. So ayan, niyaya niya ako kasi mayroon daw nag-invite sa kanya. So ayan. <laughs> Kita na lang kami bukas. Saan man kami mapunta. Ayan. Ayan, shoutout sa inyong lahat, lalong-lalo na dun sa mga nanonood ng vlog natin. Ayan. Shoutout po sa inyo. Ayan, shoutout kay Boss Martin Bogs Bugagaw. Hindi niya tayo kita. So may ginagawa siya eh. Anyway, shoutout na lang kay Boss Martin Bogs Bugagaw. Tinworks Moto Shop, bukas siya ngayon. Ano, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Ayan. Pakishare na lang din ang mga videos natin para mapanood din ng iba, lalong-lalo na yung mga hindi nakakauwi ng Ragay, para maibsan din yung pagkamiss nila sa Ragay. Ayan, kailangan natin tumigil kasi salubong tayo. Papasok tayo ng linya kaya kailangan talaga natin tumigil. Shoutout pala sa prutasan ni Bossing Makmak Abarat. Ayun, may mga flags na. Ayan oh. May mga flags na nakalagay para sa Civic Parade bukas.
Okay, ikot tayo sa sentro. Shoutout kay ano, kay Boss ano, Jack Jack Andes. Ayan, uwi na din pala sila. Shoutout kay ano, shoutout sa'yo, Boss Jack Andes ng Upper Santa Cruz. Ayan. So ayan, bukas yung ano, yung assembly sa Andayas Park, 7 a.m. Tapos pag kumpleto na yan, magsisimula na yung parada. Tapos ikot yan dito sa bayan, sa poblasyon, sa Ilawod at saka sa Iraya. Yan, lalahukan din yan ng mga empleyado ng munisipyo at saka yung mga elected natin na mga ano, incumbent na tinatawag, officials. Okay. Ganda, may banderitas na dito. <laughs> Sa mga susunod na araw, ikutan din natin yan. Titingnan natin kung ano magiging takbo ng ano, takbo ng kalagayan dito ng mga tao sa bayan, sa sentro. Ang barangay hall ng poblasyon Ilawod. Yung mga business establishment din dito. Mga food cart. Ayan. Dito sa kanan, patok na rin itong paresan na to. Ayan. Kain din tayo dyan. Minsan shoutout pala kay ano, kay Manong Jan. Kay Boss Mark Alikaway. Shoutout din kay Tia Ragayano. Si Kuya Michael. Busy si Kuya Michael mag-cellphone. So ayan, pauwi na tayo. Shoutout na lang po sa lahat na nakakasalubong at nakakasabay natin sa biyahe. Ayan, ingat na lang po tayo. Shoutout din sa lahat ng taga-poblasyon sa Ilawod at saka sa Iraya. Ragay Town Fiesta po ay May 29 and 30. Ayan, so sa mga upcoming events, may mga vlog din tayo dyan. So, abang na lang kayo sa mga pinopost natin. So, ayan, muli. At dito na lang yung vlog natin. Shoutout na lang po sa lahat na makakapanood ng video na to. At maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. So ayan, kita-kita lang po tayo sa next vlog, ah. Peace out.